Assalamualaikum mga lalabs, mga vayots, and good morning and happy Sunday everyone. Pag-uusapan natin ngayon, and by the way, before I proceed my topic, eh, keep safe Philippines dahil sa bagyong Uwan na nanalasa ngayon sa Catanduanes. No? Tatlong, tatlong lugar yun sa Pilipinas ang mag-ingat. Catanduanes, number one yun. Uh, Quezon Province, at uh, ano pa ba yung isa na yun? Basta tatlo yun. So mag-ingat na lang ang buong Pilipinas dahil mula Batanes hanggang Bohol daw yun eh, or buong Pilipinas ang sasakupin ni Bagyong Uwan. Pero hindi ang topic natin ha. Ito si Bongbong Marcos. Sa Bagyong Tino, may one million lang ang tulong ng Amerika. Anyari? Sa bagay. So ito. Eh, ayon sa balita dito, nung Bagyong Yolanda twenty thirteen ay twenty million ang tulong ng Amerika sa Pilipinas during PNoy time. Ngayon, may matinding bagyo, kalahati, sobra yata ng Cebu washed out. Ayan, sa likod, mga sira-sira, mga bahay, ganyan. So, one million lang ang binigay ni Trump. Taray, taray, puro <laughs> one million, bakit? Matatandaan ninyo, di ba? Sa taripa, ano ang binigay ni Trump sa Pilipinas? Di ba, twenty percent? So, nung bumiyahe si Bongbong Marcos sa Amerika para makipag-meeting dito kay U S President Donald Trump sa White House, ay binigyan siya ng nineteen percent. Ah, one percent lang ang kinaltas sa taripa. <clears throat> Pagpunta niya sa ASEAN Summit at saka sa APEC Summit, wala siyang napala. Wala siyang si Bongbong Marcos. Hindi kagaya ng Malaysia, Cambodia, Thailand, may zero tariff. Ang Pilipinas, ipinako. Ngayon, so nineteen percent. Oh, mahilig talaga to si Trump sa nineteen, no? Ano kayang meron dyan? Bakit? O dito ngayon sa kanyang ano din, uh, ayuda, kinaltasan din niya ng one percent. twenty din yun, di ba? twenty percent sa taripa, kaltas one percent, nineteen na lang ang natira. So sa Yolanda, twenty million ang kanyang ayuda. <laughs> May natitira pang nineteen million dollars. <laughs> Nasaan yung Trump? Bakit one million lang din ang kinaltas mo? <laughs> Hmm. Ay. So ayon dito, donasyon ng U S lumiit mula sa twenty million dollars noong Yolanda, one million na lang sa panahon ni Bongbong Marcos. Ah, Marcos Junior Kapansin-pansin ang laki ng ibinaba ng tulong ng, ah, tulong mula sa Estados Unidos sa Pilipinas. Ayun na nga, Typhoon Yolanda, ah, twenty thirteen, nagbigay ng ang Amerika ng twenty million. Kung i-adjust sa inflation ngayon ay katumbas ng twenty-six point six million U S dollars o one point five five billion pesos. Ngayon, sa panahon ni Ferdi, ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, one million o mahigit o kumulang fifty-eight million pesos na lang <clears throat> ang ipinadalang tulong ng U S para sa mga nasalanta sa Bagyong Tino at ng malalakas na lindol sa Mindanao. Bakit ganito na lang? Ang laki ng ibinaba or reduce ng tulong ng U S. Ironclad allies. May nine E D C A site, milita-, U S military base sa Pilipinas. Imbakan ng kanilang mga armas kung saan-saan. Tapos ganito lang ang tulong. Hindi natin sila masisisi dahil nakikita kasi nila na magnanakaw si Bongbong Marcos. So siguro nakita ni Trump dahil ayon di ba kahapon sa balita na maglabas or naglalabas si Bongbong Marcos ng mahigit one trillion pesos para sa tulong sa mga nasalanta ng bagyo at kung ano-ano pa. Tapos mabalitaan na lang natin na five thousand to ten thousand lang yung ayuda sa mga, uh, sirang bahay sa Cebu. Anong magagawa mo sa bahay na yan na fifteen thousand or ten thousand? Tuta. Kaya siguro nakita ni Trump, ah, napabalita na one trillion mahigit ang ilalabas ni Bongbong Marcos. Tapos ngayon five thousand lang ang ipamimigay sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Kaya one million lang din ang ibibigay ko dahil nanakawin din ni Bongbong Marcos at ng mga kasabwat ang perang tulong dahil yung one trillion na yun na ilalabas pesos ni Bongbong Marcos, nanakawin lang din nila. Ang ninety-nine percent doon kasi one percent lang ipamigay eh. Di po ba? So ayan. Mababa talaga ang tingin ni Trump kay Bongbong Marcos at ayaw magbigay ng malaki dahil alam niya eh, hindi mapupunta sa kinauukulan, nanakawin lang nila. Meresi, Bongbong Marcos.